Talambo!
Malaki na.
Wow! Kawali!
Wow!
Nakalagay ay Laila's Family.
Laila's family. Yun.
Wow! Thank you po. Ganda. Tapos ay sa loob po ng kawali ay madaming chocolate. <laughs>
Wow! Buksan natin. Tingnan.
Maraming maraming salamat po. Ito na po yung balikbayan box. Yun po yung nag-deliver. Thank you po. Pauwi na daw po sila ng Maynila. Ginabi na. Hello po mga kadilag, magandang gabi po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay naririto po ako kala tatay at kasama ko po ang aking pamilya. Ayan po sila tito. <laughs> Hello! Aking mga pinsan, si mama at saka si Chloe. Dahil uh, excited na po ang lahat sa unboxing at kanina po ay dumating na po yung package. Yun po ay from our sponsor. Thank you po sa butihin po naming sponsor from California. Thank you po. Salamat po. Ano, ready na ba kayo? Yeah! Naka-excited na lahat. Ayan, at ito na po yung box na i-unbox po namin. First time lang po namin mag-unbox na pamilya na galing po sa abroad. Wow, thank you po.
Thank you po.
<laughs> Kahit po kami walang kamag-anak sa abroad, eh kami makaka-experience. Salamat po. <laughs> Oh, si mama ay excited na.
Yeah!
Sino kaya mga excited? Op, op, op. Kanina, ay meron nang hindi nakapag-intay kaya parang medyo nabaak na ito. <laughs> Si mama sinilip. Pero yung malaki hindi pa nasisilip. So dito muna tayo sa maliit. Palaki tayo.
Hmm, wala.
Okay.
Wala. Ay,
Si Kagwapo lang ay pupunta din po dito. Nasa office lang siya. O, game, game. So, unang damit. Kanino kaya ito? So, may mga pangalan. Nasilip agad ni ate. Pox! Wow!
Thank you po.
Thank you po! Next. Meron tayo ditong lotion. Wow! Kanino kaya ito? Laila's Grandpa! Wow!
May lotion si tatay!
May lotion.
Next! Laila's Family! Wow! Thank you po! Lotion! Kanino kaya ito? Ganda ng sapatos!
Wow. Lala.
Talambo! Wow! Thank you po!
Matatanggal ang antok.
Janice Mom! Wow! Ito po si Tita. Thank you po!
Pambukas na.
Ka- can opener.
Ayos yan.
Jinky, Laila's Mom. Wow! Thank you po!
Ano mga pangalan pala nga eh?
May mga pangalan. Oh, may isa pang t-shirt.
Ay, kay Kuya Panyo. Ay, kay
Oh. Colombia.
Sinasabi na ni Bim.
Box.
Fox! Wow!
Thank you po.
Thank you po!
Para sakto.
Salamat po!
Sino pa?
Oh, meron pa.
Yan eh.
Go!
Laila's House. Wow! Ano kaya ito? Ah, sapatos ulit.
Akala ko sampa.
Ulit!
Wow! Reebok na sapatos. Talambo!
Wow!
Madami nakasapatos pala yan.
Ito naman po ay Laila's Grandpa's House.
Ah, uy, uy.
Wow! Talambo's House. Wow!
Na.
Gunting.
Oh.
Cutter. Thank you po. Ito naman ay Albert. Wow, thank you po kay Kagwapo lang. Dito na, dito ka pala sa gilid. Diyan mo mama sa may
Malaki na, yes!
Oh, malaki na.
gilid.
Ay,
Wow!
malaki na.
Correct, correct.
Ore, kaya sapatos na yun. Ikaw ano?
Ni Bulbog. So, kanya, wait, wait.
Ano palang ka ba kay kay Amara? Oo.
So, yung tatay's, grand, ano yung house, tatay's house. Eh, di syempre, yung mga kabahay, kadamay na doon. Yeah.
Wow!
Wala pa, wala pa, wala pa.
<laughs> Wala pa, wala pa, wala pa. Oh, ito na, ito na.
Okay.
Oh, good thing, guys.
Unang-una, Jinky.
Unang-una, plastic. Yay! <laughs> Joke, lalagayin ito, lagayin. Wow!
Ah, mga abot ka.
Ah, sino?
Ayan, sila.
Makakailan pala naman bukas.
At naririto na si Kagwapo lang.
Wala.
Wait lang, wala sila yung kay Kagwapo lang.
Ah, pasok ka na.
Ah, ano. At dahil dyan, meron kang kabahagi.
Wow!
<laughs>
Ano yung pabango? Ayun.
Oo, ay, mabango na yun.
<laughs> At shampoo. Yeah. Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
Sapatos!
Yun.
Wow! Thank you po. Ito po yung mga walang pangalan at yun daw pong uh, anim na sapatos ay kay mama, sa akin, tas ay kay Bibi.
Kanino kaya ang rice cooler na yan?
Tigda dalawa. Thank you po.
Wow.
Salamat po. Ganda ng sapatos, oh.
Ang ganda.
Kami na daw lang po ang bahalang mamili. Thank you po.
Salamat po.
Mama, lagay mo diyan ah. Dito naman tayo sa may Ito walang panga...
Avocado.
Ay, may pangalan na ba?
Talambo.
Talambos Family!
Yun!
Yay!
<laughs> Talambos!
Wow!
Candy!
Talambo, dali mo na sa mama at papa.
Yun.
Candy. Thank you po.
Para po sila tito at tita.
Aba, nakakatatlo na si Talambo.
<laughs>
Talambo ulit.
Thank you po.
Talambo na naman. Ay, Chloe.
Chloe and Amara House.
Salamat po!
Wow!
Wow! Thank you po. Thank you, ikaw.
Tama naglag.
Pasalamat ka.
Nahihiya. Nahihiya naman si Mara. Laila's Family. Thank you po.
Yun.
Ay,
Ito po ay juice.
Juice.
Ikape.
Kape. May kape.
Power oil.
Oh. Walang pangalan. Walang pangalan na itatawag ko po sa atin pong sponsor.
Butihing sponsor.
Kami pa pala.
Next. Okay, ito pong chocolate. Ay. Yan, meron din pong chocolate. Pero yung chocolate ay sa huli na natin paparti-partihin dahil lang maghahati doon yung mga bata.
Yun.
Yan, chocolate. Mama, dito mo po muna sa gilid.
Bata na pala. Wala.
Bata mo
Kanino kaya ito?
Akin.
Walang pangalan. Tatawag ko din ito.
Yan, tawag mo na lang muna. Pati nga ako.
Parang wala.
Ay, ito yung Ziploc. Ito, baka sa iyo.
Ah, si Plaque.
Oo. Oh, yan.
Ay, lagayan ng chocolate. Yung plastic.
Yan. Oo, Ziploc siya.
Next.
Kaya sa akin. Okay na. Yan ako.
Kawali!
Wow! Laki.
Nakalagay ay Laila's Family.
Laila's Family.
Aba,
Yun.
Wow, thank you po.
kawali yan eh.
Ganda.
Kawali yan eh.
Tapos ay sa loob po ng kawali ay madaming chocolate.
Wow!
<laughs> Chocolate.
Buksan natin. Tingnan natin ang chocolate.
Uh, titignan po namin.
Yan.
Wow, wow, sarap.
Aba, madami yan sa'yo.
Madaming hahati-hati ng mga bata.
Wow! Dami.
Wow! Ito pa po ah. Wow! Thank you po.
Salamat po.
Pambaon bukas.
Wow! Thank you po!
Thank you po.
O, diyan mo mama sa may gitna at mamaya po natin hati-hati.
Salamat po.
Dito, lagyan sa likod.
Local government.
Okay, next.
Damit.
Hahalukayin natin. Rumble.
Ay, kay A R.
Okay, t-shirt ang next. Albert!
Yun!
Yo, Albert!
Yes! Salamat po! <laughs> Sakto!
Sabi ni tatay maganda daw.
Ganda.
Next, kanino kaya ito ang next?
Bah, dalawa!
Albert! Wow! <laughs>
Salamat po.
Thank you po.
Bakit wala yung nasa likod?
Yan, thank you po.
Kami wala.
Ay.
Elber.
Albert!
Wow! Tatlong t-shirt.
Oh, thank you po.
Elbert na naman.
Salamat po.
Salamat po.
Bali ah.
Aba, Albert!
Elbert.
Wow!
<laughs> Albert na naman. Thank you po.
Yan, salamat po.
Salamat.
Nako, parang wala ata si Panyo, si Jim sa Kasindong.
Kanino kaya itong next?
Lima. Tayo mag-shampoo siya.
Janice!
Ba! Oh, Janice, ayan, kay Tita Janice.
Wow! Ganda! Tapos kay tita.
Ay, buti na.
Yeah,
Nakita ko na.
Nakita ko yung akin nasa lalim.
Thank you po.
Sandok.
Maliit ang paano.
Jinky!
Jinky, Laila's mom.
Yan.
Wow, thank you po.
May pangluto ka na dun sa may mga nagtatrabaho.
Yeah.
Thank you po.
Thank you so much po. Ito naman ay sapatos din po na walang pangalan. Yan, thank you po. Ito po ay sa aming tatlo nila mama. Thank you po. Mamimili na lang mamaya.
Ay, walang pangalan.
Ah, kay Kiana!
Bong, meron si Kiana D.
Wow! Itatabi lang muna natin. Si Kiana po ay ah, nilalagnat.
Lalagnat si Kiana.
Tsaka gabi na han eh.
Nalagnat, oh.
Ay bukas mo na lang bibigay kay Kiana ha.
Ayan, ayan. Ate nga, ate nga baso.
Kay Kiana D.
Ano yun? Ba't ka na lang ibibigay?
Likiana.
Baka laruan.
Napakadami han.
Oo.
Sige, nakaluan.
Ano kaya itong next?
Laruan bag.
Saan?
Ay, bag!
Parang wala na naman pangalan siya.
Laruan. Dami chocolate.
Siguro ito yung ding sapatos na
Chocolate.
Mm.
bigay sa aming tatlo nila mama. Thank you po sa sapatos.
Chocolate, chocolate.
Bulak. Chocolate.
Next. Kanino kaya ito?
Ay, kay malaki. Yaman.
Yan, sapatos.
Ay, hindi. Sa babae na din ulit ito. Thank you po.
Mm. Salamat po.
Ay,
Next.
Yan, na yun.
Aba, yun ang maganda.
Wow, laking sapatos.
Reebok.
Oo, nakay.
Tito! Tawa. Kay
Reebok.
Ito yung kay Indong.
Tito yan.
Indong!
Wow!
Wow!
Reebok ito.
Ah, maganda na Thank you po.
Ganda. Mm.
Dahil ano po, ah, tinanong po ni no aming pong sponsor kung ano po yung mga size ng
Oh, maganda na eh.
Size ng paa.
paa.
Yan.
Ayo, kaya bali dalawa daw po yung sapatos ni Indong at bali pa po yung isa.
Bumpas si kay Tito.
Skechers, Indong.
Ayun, may pangalan sa ilalim yan.
Wow, ayun.
Indong Skechers.
Indong.
Ba,
Thank you
Wow!
puta na basketball.
po.
<laughs>
Pang basketball.
<laughs> Next.
Pandakdakan.
Wow! Sapatos po ulit. Sa amin po ulit itong tatlo nila mama. Kami na lang mamaya mamimili.
Mga damit.
<laughs> Yeah.
Yun.
Maganda sapatos.
Kakapilian. Hop, mga damit ulit. Ano kaya itong damit na next?
Ay, ang laki.
<laughs> Next, kanino?
<laughs> Laila's Tatay!
Ayun!
Woo!
Meron!
Tatay!
<laughs> Kanino kaya, kanino kaya yan?
Kaya akin.
Laila's Tatay!
Yun!
Oh, ganda!
Kayo.
<laughs> Dalawa! Plus tatay!
Laila's Tatay!
Yun. Tatlong t-shirt.
Oh!
T-shirt.
Wala yata talaga sa likod.
Iyan naman ay
Sa likod ah.
Laila's Papa!
yan, kay Kasipag.
Wow! Ganda nung kay Papa ng t-shirt.
Kay Kasipag ito. Ganda.
Ganda ng t-shirt
Oo.
Hmm.
oh.
Ginawa ko pormado. Ito namang isa.
Ito ang mga pormahan ng papa.
Laila's Papa.
Laila's Papa! Wow! Mga ganito ang favorite color ni Papa.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Tuwa yun.
Nanay. Oh, yung maganda ng damit.
Wow! Ito naman ay Laila's Papa!
Laila's Papa.
Wow!
Lalong magiging Jeprox ang papa na yun.
Thank you po. <laughs>
<laughs>
Okay, may damit pa dito. Mga damit muna ang unahin natin.
Sige.
Ako, ako.
Aba!
Fox!
Fox!
Aba!
<laughs> May pahabol pa pala.
<laughs> Ay, Fox! Oh, Fox.
Thank you po.
Fox!
Thank you po.
May,
May pangalan baga? Fox!
Box din. Yo!
Oh! Gusto ko yung Fox.
Aba, kay Fox na naman.
Uh,
Tingnan mo nga yun na, baka yun sa mga bata.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
ayun.
Kanino kaya yan mga...
Indong.
Indong!
Wow, Indong.
Wow!
Ayaw,
Oh, pula. Yun, ayos.
Thank you po. Next.
Kanino yan?
Indong.
Indong!
Indong.
Wow!
Wow.
Thank you po.
Indong kay.
Thank you po.
Indong.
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 Next, Indong!
Indong. Yun.
Oh! Thank you po.
Walang pangalan.
Ano ito?
Ano sabi na?
Indong.
Sure.
Indong.
Indong! Short!
Wow.
Indong, oh.
Thank you po.
Ang dami pa dito.
Oh.
Sombrero pa. Vlogger!
Wow! Oh, meron.
Pulding!
Ito lang.
Wow!
Thank you po. Dapat ay parang kay...
Talambo!
Aba!
Wow, kay Talambo!
Napakagising mo!
Thank you po.
Iyon.
Bukas ay pala.
Kay Tala yata.
Ito ay kanino?
Kay Tala.
Baby girl.
Baby girl!
Kay
Uh, kay
Kay Tala!
Tala.
Tala.
<laughs>
Thank you po.
<laughs>
Si Tala po ay nag-unboxing na din. Si Ma'am, ah, bali yung sponsor din po namin from California yung nagpadala.
Yes.
Ayun. So,
Eh,
Thank you po,
sabihin mo
ito pa kuya.
Tala.
Tala, thank you.
Thank you po. Kuya,
<laughs>
Mamaya, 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 isa-isahin natin.
ganito pa kuya. Kuya, ganito pa oh.
Baby girl,
Yan, kay
Kay
Tala!
Tala.
Tala.
Thank you po.
Ayun.
Yeah. Ano kaya ito? Wow! Diaper!
Wow, may diaper.
<laughs> Kay Talambo! Hindi, joke lang.
Wow.
Kay Tala.
May diaper.
Napakadami. Oh, ano kaya ito?
Bah, oh.
Oh, kutsilyo.
Wow! Kutsilyo! Laila's family.
Ayun, pag ikay magluluto, sakto.
Thank you po.
Bawal yan.
Sakto, ano eh.
Mm.
Kakutsilyo.
Laila's tatay. Kape.
Ayun, sa tatay.
Ay, creamer! Creamer!
Ate, bayan na kape ko.
Makikikape na ako kang tatay. <laughs>
<laughs> Oh.
Sa taas, sa taas.
Tat Talambos family.
Iyon.
Thank you
Yo!
Kay
po.
Kape.
Talambos, kape, may pangkape na.
Thank you po.
May pangkape ka na.
Kalambo!
Madami ditong ano na to, mga palaman. Wow, daming palaman.
Akin.
Wala family.
Oo, may palaman.
Walang pangalan. Pag walang pangalan ay diyan muna natin, aha.
Oo, tatanong na lang muna.
Tatanong natin.
Oh, tita, sana masarap yun ah. Akin.
Laila's grandpa.
Ayun.
Wow! Kay tatay.
Masarap yun ah.
Oh, paborito ni Bo.
Yan.
Kanino kaya ito? Ay, walang pangalan.
Wala.
Bulbog.
Mm.
Yan, Nutella.
Tatanong natin.
Nutella. Ay, alam mo sarap yun.
Baka mami. <laughs>
Sarap daw yun sabi. Wala yata.
Wala din.
Wala din pangalan.
Wala rin.
May isa pa
Pagka
Ano ba sa...
kayo.
naman walang pangalan at yun ay kuya, hati-hatiin na lang
Tatlo.
Mm.
natin.
Tatlo yan dapat.
Tatanong pa rin natin.
Bon, tatlo nga.
Next.
Oh, surok mo.
Ay, wala ding pangalan.
Yun.
Ate, kunin masarap po, strawberry.
Palaman. Thank you po.
Strawberry.
Salamat po.
Daming palaman.
Ay.
Mga palaman.
Wow.
Wow, palaman po ulit. Wala pong pangalan. Thank you po.
Sa plastic yata yan.
Oh, madami. Wala na naman pong pangalan. Thank you po.
Thank you po.
Pero yan ay sa family.
Dom.
Sa buong family, kahit walang pangalan.
Mm.
Mga peanut.
Hati-hatiin na.
Mga peanut. Oh, strawberry.
Wala pa rin pong pangalan, ma'am.
May pangalan nila.
Saan? Wala, wala. Ito ah.
Yan ah.
<laughs>
<laughs> May pangalan kay mama.
<chuckles> Iyon, palaman.
Diyan muna sa may gilid.
Thank you po.
Thank you po.
Dito. Akin na yung plastic na yun.
Lagay mo din yan.
Gagana na yan ah. Ah. Wala ko pinabang yung
Laila's Family Kape.
Iyon, kape.
Thank you po.
Kape.
Wow, may kape na si Indong.
Kaya pala di talaga nabili kanina.
<laughs>
<laughs> Kaya pala. Laila's Family. Thank you so much
Iyon.
Kape.
po.
Pero pa rin natin nun eh ah.
Creamer. Oo.
Ba, kay Bo.
Naka ito yung mga candy.
Kay Bo.
Talambo!
Wow! Ah, kalambo.
Oh, laruan mo.
Alam Bo. Bo, ano
Chloe!
Yun.
Hello, ay.
Mag-thank you kay thank you.
Salamat po.
May laruan.
Salamat po.
Amara!
Yun.
Thank you po.
Cute naman ni Mara.
<laughs>
Ano kaya ito? Ano kaya ito?
Tinidor yata.
Ay, kutsara, tinidor.
Kutsara, tinidor, walang
Ayan, ito po
Chili
pangalan.
ay sa amin din daw po.
Yan.
Thank you po.
Pala tayo. Kain.
Bibigyan ko na din lang sila tita at saka sila ate.
Tayo. Ayoko na.
Kutsara, tinidor rin.
Kutsara at tinidor.
Wow, bag! Laila, Jinky plus Jean.
Ako mahilig sa mga.
Yun.
Wow, thank you so much po.
Aba'y baka'y tatlo.
O, baka may laman na
At sa inyo nina Bibi yan ay.
ating... Wow, tatlo.
Wow!
Isa, dalawa, tatlo. Wow, thank you
Wow!
Aba,
po.
Hmm, sa inyo ng mga mama.
Hmm, mama, tingnan mo po muna. Thank you po. Meron po si Bibi. Tapos ay another shoes. Wow, thank you po.
Oh, may pambuwa.
Mama, ilan na po yung sapatos? Parang madami na, honey.
Madami na, mm. Oh, another shoes.
Ayan. Thank you po. Another shoes.
Thank you po.
Tapos po ay Talambos, Ma'am Janice.
Eto. Wow!
Wow! Mga sandok, tita.
<laughs> Ah.
Thank you po. At chocolate sa mga bagets.
Yun!
Ayan, di mo mama sikit na.
Bagets swak.
<laughs> Bagets pa, bagets.
At, ana, oh, at another chocolate sa mga bagets.
Yun.
Isa pa chocolate sa mga bagets.
Dito, ito na.
Oh, lollipop.
Thank you po.
Lollipop.
At saka, Talambos Family Kape.
Yun, ah, talambo.
Wala na.
Thank you so much po. Yun na po yung lahat ng laman ng Balikbayan box.
Yan.
Thank you po.
Palaman na yan ay.
Kanya-kanya na pong impis ng mga kanilang mga natanggap. Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po. Thank you po. Ayan po, at ngayon naman ay maghahati-hati ako ng mga chocolate sa mga bagets. So, ang paghahatian ay ang pagpaparti-partihin natin kay Amara, kay Chloe, kay Pulding, kay Talambo, kay Vlogger, at saka kay Kiana. Kasali din doon si Kiana.
Narito yung kay Kiana. Eh sige, lagay na lang din yung kay Kiana.
Oh, lalagay ko dito sa Ziploc. Sinamahan din po ng Ziploc ni Mama. Thank you po. Ito na po yung kanilang mga chocolates.
Wow.
Ayan. Thank you so much po.
Salamat po.
Oh, Bo, Bo.
Busy si mo, busy.
Thank you very much.
Meron din po tayong itinirang kaunti at para po yun sa mga matatanda. <laughs>
Yan.
Oh.
Yan. Ay, kaunti lang ha.
Nahanap po yung phone.
Nag-share naman kayo sa matatanda. <laughs> Ayan, yung pong mga palaman ay hahati-hatiin ko na din po. At uh, wala naman siyang pangalan. Ay i-divide na lang natin. So, si tatay meron ng peanut.
Amin.
Ay bibigay ko na itong strawberry. Syrup pala ito. Ay.
Okay lang, ah.
Oh, <laughs> okay lang sabi ni Chloe.
<laughs>
Masarap naman niya.
Strawberry. At si tatay bawal ng peanut. Ay, ito kay tatay.
Yan, sakto.
Strawberry. Tsaka syempre kay Chloe. <laughs> Tapos ay, ayan, may natitira pang mga Skippy. Ito naman ay cookie butter.
Mmm.
Dito.
Yun, nagkaroon din.
<laughs>
Nagkaroon din ako.
<laughs>
Thank you po.
Hindi po.
Thank you po.
For adult.
Ito naman pong isa ay ibibigay ko kay Kagwapo lang.
Yun, salamat po. Cookie butter.
At kami po ay uuwi na sa bahay. Ang magkausong po ay si Lugs at saka si Bibi sa amin pong na-receive.
Kasol. Mami kanina eh.
Thank you po.
Sungkot ba ako'y may mabigyan pa.
<laughs> Parang si Mama ay nakalulipap ng isa. <laughs> May sobra dun sa mga batang isa.
Ito ang akin.
Isang lollipop.
Salamat po sa nag-sponsor.
Thank you so much po. Ay, aba, ay naki may tit na yan.
Thank you po.
Baka mawala ulit. Ay. Ayan, at by the <laughs> para naglilipat bahay yung tatlo. Oh, kanya-kanya ng, wow, kanya-kanya ng unboxing.
Nagbagay kami. Oh, madami din.
Ah, ng ano, picture. My day muna. <laughs> Po. <laughs> Good night sa inyo. Yan, at ito na po yung aming mga natanggap. Amin pong inilatag dito sa may lamesa. Dami, honey. Para, oo.
Nakakatuwa.
Para tayong may kamag-anak sa California. Thank you po. So, yan. Bali yung sapatos pala ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung sa mga pambabae, anim, pito. Ay, tayo tigda dalawa.
Ay, may sobrang isa. Ano kaya't yung isa ibigay natin kay Mick, Bibi? Honey.
Mm.
Thank you so much po. Kami po ay sobrang saya. <laughs> Hindi na magkanda o gagawa.
Mhm.
Naririto din sila tita tsaka si Bo. Bo, ano?
Oh, naglagay kami ng chocolate.
Kamusta? Kamusta ang iyong ano, experience? <laughs> Speechless.
Nakainaantok na. <laughs>
<laughs> Lumalaban. So yan, medyo makalat lang po dito sa kusina at uh, nag-aayos nga po sa bahay. Ayan, at by di po si Papa, kausap po ni Indong.
Bebe. Oh, pwede ang damit ng papa.
Wow, Papa, ito daw damit mo.
Dito mo.
<laughs>
Yun.
<laughs>
Gaganda na lang sa yan.
Oh, pinapakita ni Mama.
Yan, oh. Mga paborito.
Yun.
Sus.
Paborito kulay.
Paboritong kulay at style. Nakuha ang kuha ni ma'am. Oh, wow.
Papa, ano masasabi mo?
Yun. Ah,
Naku, choppy na.
Choppy na. <laughs> Ano pong masasabi mo?
aba, eh, magaganda po. Maraming maraming salamat po sa ating butihing sponsor.
Salamat po.
Talaga pong malaking po yan sa amin.
<laughs>
Bihira po makapagsuot ng, bihira po makapagsuot ng mga ganyan, ano, magaganda klase, mga branded.
Tuwan-tuwa si Papa. Ayan, at si Mama po ay hindi pa rin tapos mag-unboxing.
May mga sizes po.
<laughs> Meron pa dito sa bahay.
Maganda siya at mabigat, honey. Oo, eh.
Wow.
Wow, ayan po yung mga kutsara.
Makakapal.
Makakapal, oh.
In-unbox na din po ni Mama.
Salamat.
Thank you po.
Makakapal siya.
Kakatuwa.
Meron pa rin kasamang mga knife.
Mm, bread knife.
Ay, hala, sorry.
Maganda siya.
Hindi, ito yung parang ginagamit ni pagkakain, yung may knife na pag ano.
Ah, oo. Mak oh,
Oh.
Oh, bang steak!
Stick!
makakapal, oh. Magandang quality.
Naman ako tayo.
Wow, thank you po.
Ako ito, ah.
<laughs> Gamit na gamit.
At pag ako'y katay nagbablog, ah, <laughs> taga bukas mo yun, ito maigi.
Alin? <laughs> Oo nga, thank you po.
Salamat po.
<laughs> Dami. Nakakatuwa eh. Ayan po mga kadilag, bali unti-unti na pong na, naitabi yung iba. Yung iba po ay naririto pa sa lamesa. Ayan, ako lang ay sobrang natutuwa dahil kumbaga na-experience ng buong pamilya ko. At uh, ikaw, kagwapo lang na makatanggap ng balikbayan box, saka makapag-unboxan eh.
Mm. Balikbayan box, oo. So, nakakatuwa dahil hindi ni sa hinuha natin dahil tayo ay uh, walang mga kamag-anak sa abroad, ay tayo naka-experience na makatanggap ng balikbayan box.
Mm-mm. Mm-mm.
At ito ay parang masarap sa pakiramdam, ano?
Mm-mm.
So, nakakatuwa. Salamat po sa ating butihin na sponsor dahil kami po ay inyong uh, pinaranas ninyo sa amin yung ganitong feeling na napakasaya, ano, na makatanggap ng mga regalo at ng makapag-unbox ng balikbayan.
Oh. Thank you so much po. Siya po ay ayaw magpabanggit ang atin pong sponsor.
Mm.
Pero siya po ay babae. Ayan, maraming salamat po ma'am sa inyong kabutihang loob at pagmamahal po sa aking pamilya.
Yan. So, ang aming pong hiling ay kung gaano nyo po kami uh, binless, ay hiling po namin na lalo pa po kayong pagpalain ng ating pong Panginoon Uh, bigyan po kayo ng kalusugan at ang inyo pong buong pamilya. Muli po ay ang Leila June T V, ang aming pong pamilya ay lubos na nagpapasalamat po sa inyong pagmamahal.
Mm. Taos puso po ang aming pasasalamat. Sana po ay palagi po kayong mag-iingat. God bless po sa inyo. Ayan po, at yan na po yung mga na-receive po ni Kagwapo lang. Siya po ay pauwi na din maya-maya. <laughs> Aba, para nag-shopping naman.
<laughs> So ito ay maraming salamat po sa ating sponsor.
Sa dami din.
Meron po tayo natanggap ng mga t-shirts at ang ating pong shampoo at pabango. Yun, saktong-sakto. Thank you po.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So ngayon po ay ihahatid ko na itong kay Kiana. Yung pong bigay po ng ating sponsor sa kanya. Po yung kanyang mga chocolates. At ang mga bagets po ngayon ay may pasok. Nasaan na yung chocolate mo, Mara? Baon mo? Hindi ah, tinabi mo lang sa rep. Ah. Naririto, sinakaw na may nagpip. Aba, si tita. <laughs>
Tinitingnan ko. Susuotin daw ni Talambo ang kanyang sapatos.
Wow! Wow! Susuotin ni Talambo.
Na. Oo.
Ba, excited.
Salamat po.
Excited din tita si Talambo. Wow, nakalagay pala sa karton.
Kagabi aking inimpe.
<laughs>
Sige. Nahanap ko.
Oo. <laughs> Dami din pala. Kasya pa panigurado ito kay Tala, ani.
Oo.
Mm. Thank you po. Ihahatid ko naman ito kay Kiana ah. Mga hindi pa makaget over sa unboxing kahapon. <laughs> Sa aking paglalakad ay nakita ko si Fox. Wow! Iyan ay ano ah.
Dalag sa igat.
Wow! Nakahuli si Fox. Ayan, bumalik po muna ako sa amin dahil si Kiana pala ay may sakit. Ay itulog pa po. At by the po si Bo, papasok na. <laughs> Wow! Suot na ang bagong sapatos. Uh, thank you po. Bagay kay Bo. Bagay. Hane. Sakay na. Papasok na. Ingat pagpasok, mga bagets. May mga baon chocolate. Eh. <laughs> Narito na po ulit ako kala Shena. Good morning, Nilay. <laughs> Ready po si Kiana. Si Kiana ay nilalagnat. O Kiana, oh, for you daw. Galing sa sponsor. Lalagnat ka. Uy, kayo magpagaling. May mga chocolate yan. Tapos iyan ah, parang may... Tingnan mo daw kung anong laman na yan. Parang pencil case ata. O laruan. Parang bag pati yung isahan eh. <laughs> Thank you po. Si Kiana po ay nagpapagaling. At si may lagnat. Tsaka ayan, ang mga chocolates. Bigyan mo na din lang si Aimee. Pwede si Aimee, ah! Wow! <laughs> Tinuturo, tinuturo. Oh. Galing ni Nilay. <laughs> Thank you po. Pop, pop!
At narito na din po ulit ako sa bahay. At naririto po si tita at saka si mama. <laughs> Ayan.
Mama Marites.
Nagmamarites eh. Hindi maka-get over.
Hindi maka-move on.
Pinost na din po pati ni mama.
Madaming padala.
Tsaka ni tita.
Salamat po.
Salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat po.
Padala.
<laughs> At dahil dyan, may next batch pa. <laughs> Sabi ni ng ating buting sponsor, may next batch pa.
Wow! Maraming maraming salamat po.
Salamat.
Ingat po kayo palagi. Thank you so much po.